Tingnan mo. Tingnan mo doon sa bag ko. Diyan. Makita mo?
Uh, hello sa inyo guys. Ayan, muli magandang araw ulit. Uh, ayan na nga pala yung ating ano, ginawa na speaker. Ayan, shoutout nga pala sa ano, nagpintura. Ayun, kay Kuya Yoyo tsaka kay Pamela. Ayan, sa akin yung Jowa Earth. Shoutout. Ayan. So, ito na. Yung dating ginawa natin sa karton, ngayon buo na. <laughs> Ayan. So, parehas na nga pala ito nagana guys. Ayan. Ito nagana na rin to. Ayan, medyo malabo yata. Ayan, nagana na rin to. Ayan, hindi ko na sa inyo pinakita kung paano natin ikinabit. Kasi, ayan, kung makita nyo, eto, nakabihis na ako. So, dalawang beses ko nang ginawa siya tuwing umaga. Ayan. At syempre, sa naglagay ng pulley top, ako yun ang inyong lingkod. Ayan, at nagliha. Ayan, yan. So, hindi pa nalalagay ng corner guard. Kasi yung corner guard na ano, eh, lalag, papipinturahan ko pa para mas maganda. Yung ano niya sa ilalim, tawag dito, yung para sa stand niya, eh, hindi pa rin ikakabit. Pero yung mga sa ano nito, sa handle, okay na. Ito, papakita ko sa inyo guys. Ayan. Ito yung ginawa nating imbakan ng mga gamit eh. Ayan. sixteen pieces na to guys. Ayan. Ito bakal to, mga bakal yung ilalagay kong corner guard nito. Ang size nito guys is ano, uh, medium size na to. Heavy duty. Ayan. So kung makita nyo, medyo makapal siya. Ayan.
Bakal kasi siya guys. So maganda talaga to, heavy duty. At heavy duty rin kasi yung box natin guys. Napakabigat, promise. Kahit humiga ka sa ibabaw nito, hindi, hindi magigiba. Kasi kada kabit nito guys, dito, bago ikabit, bago ipako, lalagyan muna ng wood glue. Pagkalagay ng wood glue, saka ipapalsak dito, papako. Yun, yun ang ano nito guys. Tapos saka nilagyan ko ng ano, ng pulley top. So napakatigas lihain, kaya yun. So ina, ang tagal din, tagal din nagawa to. Almost one month din halos kasi busy sa trabaho. Bali na tuloy-tuloy ko lang to lagyan ng pulley top nung ano na, nung mahal na araw kasi wala akong ginagawa na naiinip ako. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako naglagay ng pulley top. Ayan. Makita nyo. Yan. Mga kantuhan nilagyan natin ng pulley top yan. Yan. So, yun. Ang uh, watch nga pala to guys. Yan, nasabi ko na to sa nakaraan kong video. Yan. Yan. Kaya hindi ko na napakita sa inyo ng buo kung paano natin kinabit kasi uh, ang hirap mag ano, magmadali tapos nagka-cameraman ka pa, tapos yung cameraman ko kasi eh may ginagawa rin, kaya kumbaga nakapagkuha tayo ng video maikli lang. Mm. May un- nung kinakabit ko yung isa, kompleto sana yung video nun, kaya lang may part doon na napaka ano, napaka tagal. Oh. Kaya hindi ko na ipapakita sa inyo yun. Uh, bali dinilit ko na siya guys. So ngayon sound check natin. Pero hindi pa ito yung totally sound check guys ha. Yan. Ito. Sound check natin yung ating isa lang yun guys. Yan. Hindi pa to totally sound check guys ha.
This is D J Sherwin Rakista.
Yan, makikita nyo.
So, ang kinabit ko lang muna yung isa. <laughs> So, bukas siguro, may kakabit na natin ito parehas. Tsaka yung ating mga corner guard, kakabit na rin natin. Tapos yung sa lagay ng stand balance kay Yoyoy doon. So, ayan guys. So, stop na natin. Hindi ito yung totally sound check natin, kaya bibitinin natin kayo. <laughs> So, ayun. So, nagawa na rin. So, salamat sa gumawa. Yan, kay Kuya Yoyoy. Siya po yung gumawa ng ating box. Ayan. So, dahil busy rin siya, hindi niya matuloy-tuloy ng gawa. Dahil may trabaho din, syempre. Ayan. Kaya, kaya napaka, ano, napaka, mas matibay na to ngayon kumpara no sa D fifteen natin, yung box. Mas hard na to. Hard box. Yeah. Ayan. Alam niyo, nung uh, gagawin pa lang tong box na to, nagkamali-mali pa ako sa pagsukat. Ayan.
Oh no!
Tapos, yun, syempre, pinaliwanag ko doon sa gagawa kung paano, kung ano yung sukat na gusto kong mangyari. Ngayon, nagkaintindihan naman kami. <laughs> Kahit na medyo magulo explanation ko. So, yung ginawa natin sa karton ngayon, ito na. Diba? Natatandaan nyo yan sa nakaraan nating video. Eh, part one nga tayo, no nga, part one. Nandun yun eh, yung karton na ginawa natin. Ngayon, ito na yun. Ah. Ah, yan. Bala ko sana guys, lagyan ng ilaw dito eh. Kaya lang, iniisip ko anong size ng ilaw ilalagay ko rito. Tsaka medyo parang masikip na pagka yung ilaw na ano. Kaya iniisip ko, kung i-clip na lang.
Oh no!
Lagay na lang ng clip, bilhan na lang ng clip, kapit dito. Para pag tumutugtog siya, eh, maganda yung ano, palamuti. Yung ating instrumental speaker. So, ito yung ating pambokal. Ngayon is okay na. Ah, kung mapapansin nyo guys, ang mid-range speaker, kumpara ang instrumental speaker kumpara sa subwoofer, eh, subwoofer natin, eh, iba yung tunog ng subwoofer kumpara sa instrumental speaker. Yan. Doon sa mga tagal ng, sa matatagal na nag set up ng sound system, alam na nila yon. <laughs> Ayan, kung ano pinagkaiba ng subwoofer sa ins- instrumental speaker. Ayan. Ito kasi instrumental speaker to. Ayan. So, kumbaga, hindi siya nakakapag-produce ng ganun kalakas na bass. Hindi kagaya ng subwoofer na yan. Subwoofer. Wala na hindi dose natin na subwoofer eh. Eh, talagang ano, sa quality, mas quality yung subwoofer kumpara sa pag pang pang bass ha, pang ano, pang vibrate. Mas maganda yung subwoofer kumpara sa instrumental speaker. Yung instrumental speaker kasi, uh, base sa panunood ko din, syempre, hindi pa naman tayo ganun ka-expert. So, ano lang talaga siya, more in ginagamit siya sa mga vocal. Ayan. Pang mid lang talaga siya. Hindi siya as in totally ginagamit sa bass. Ayan. So, ginagamit sa bass talaga is subwoofer. Ayan. So, yun din. Base din sa paggamit ko, sa pag sound check, sound check ko, is talagang mas maganda pang bass ang subwoofer. Ayan. Ito kasi, nagpo-produce talaga ng kalansing itong ating ano, itong gantong speaker na instrumental speaker. More in ano talaga siya, vocal, tsaka kalansing. Ayan. So, yun, bala ko rin guys na ano, ayan, lagyan ng switch yung ano. Kasi bala kong lagyan ng capacitor tong ano ko. Para, halimbawa, gagamitin ko lang talaga siya as in pambi-, pamboka lang talaga. Eh, kung wala mga processor, mid talaga yung ano niya, tunog niya, di ba? Wala siyang bass. Kasi mid, pang mid lang talaga dapat. Pero ito kasi hindi ko nilagyan ng capacitor, kaya medyo may produce siya na kaunting-kaunting bass, hindi siya ganun kagaya ng ah, ano, subwoofer na talagang malakas ang vibrate, talagang yumayanig. Ayan. So ayun lang, ah, guys. Ayan. Ito yung ating part three. <laughs> Ayan, baka magkaroon pa ng part four. <laughs> You know. So ayun lang guys. So shout out nga pala sa three hundred twelve subscriber ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Salamat sa suporta nyo. Sana huwag kayong magsawa sa mga video ko. Kahit na yung content natin is paiba-iba, eh, nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo sa pananatili nyo sa channel ko. Ayan. So sana dumating yung araw na pag kumikita na tayo dito is makatulong tayo do sa mga ano, sa mga tao na nangangailangan. Kasi uh, pag ano, ang dami naming nadadaanan ng mga nanglilimos ng mga matatanda. Ayan, mga P W D. Ayan. So may mga nadadaanan kaming gano'n. Kaya sabi ko, Pag kumikita na ako dito sa YouTube natin, gusto ko rin makatulong sa ano, sa mga nangangailangan, sa kapwa ko P W D. Eh, makapag-share din tayo, kumbaga kahit konting blessing lang, di ba? Makatulong tayo sa kanila. Alam mo yun, kung nakakatulong ka sa barkada mo, mas masarap tumulong sa mga taong talagang as in kailangan na kailangan ng tulong. Ayan. So, yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Salamat po sa suporta.